Hello po! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my channel, Teresita Stoddard. Please subscribe. Congratulations din sa Philippines. Nakakuha ng dalawang gold medal si Carlos Yulo. Ang galing, hindi po ba? Talagang Year of the Gold. <laughs> Dahil Year of the Dragon ay connection siya sa kulay na gold. Kaya Year of the Gold din. Kaya ako, nakuha ko rin yung aking gold. Hindi po ba? Ang saya-saya. <laughs> Nasaan ba yun? Papakita ko na naman. <laughs> Ito po siya. Pinaghirapan ko po yan. May pasok akong Friday. Kinagabihan, bumiyahe po akong papuntang New York. Mag-isa lang po ako. Binaliwala ko lahat yung mga sinasabi nilang delikado, maraming homeless, hindi ka pwedeng pumunta doon mag-isa. Si Edison naman, "Mi, pag di mo napasa yan, tumigil ka na, sobra ka na." <laughs> Eto na, oh, nakuha ko na. <laughs> Baby nurse na ako ngayon. Baby nurse na. Kaya, <laughs> yung employer ko, tumawag sila. Dapat ay $50. Tinawaran nila ng $35 per hour. Pero okay na rin po. Okay na sa akin yun. <laughs> Dahil ngayon pa lang ina-advertise na nila ako, yung mga kakilala nila. Sabi ko, "Pag nanganak ka, nagbuntis ka at nanganak ka, ako baby nurse mo, ha?" Of course, kakilala ka namin. Talaga. <laughs> Pero sinabihan ko sila, huwag nila pagsasabi, binigay ko sa kanila yung tawad nila 35. Baka lahat puro 35 ang bayaran sa akin, 35 per hour. Kaya sinabihan kami, ang pinakamababang sisingil namin ay $50 per hour to 75 to $100. Ngayon, kung mayaman yung ano, pwede pang singil ng $125 per hour. Ewan ko <laughs> ano ang mangyayari sa akin kasi mabait ako eh. <laughs> Biruin dati, 21 per hour lang, okay na sa akin. <laughs> Ngayon, tinatawaran nila 35, pero binigay ko na rin po. Kasi parang may utang na loob din ako sa kanila dahil sila <laughs> nag-a-advertise sa akin. Sabi, "Hindi ka mawawalan. Alam mo naman, alam ko, palaging may buntis sa kanila. <laughs> At lahat sila ako magiging baby nurse nila. Baka pag-agawan pa nila ako kasi <laughs> ako talaga mabuting tao."
<laughs> Okay lang po. Okay naman po ako. Pasabot. Okay po sila lahat. Puro mga may kaya yung mga kakilala nila. <laughs> Sabi ko nga kay Jenna, dyan na lang tayo. <laughs> Kahit saan itong certificate ko pwede, kahit sa buong mundo. <laughs> Sabi ni, dito, 100 lang babayaran, iiwan sa yung baby nila. <laughs> Eh, dyan ang mahal pala ng singil, $50 to $125 an hour. Nakakatuwa naman. Pero, okay po ako. Masaya ako. Hindi ako inantok talaga kasi talagang bago ako nag-travel, eh, hindi po ako nakakatulog. <laughs> Sabi ni God, <laughs> bakit ka nagdadasal sa akin kung wala kang tiwala sa akin? <laughs> Kaya po, ayun, panatag na loob ko. Kahit ano pa yan, mga homeless na yan. Mababait po sila lahat sa akin. Pabibo sila lahat, nagkukwento sila nung panahon ng giyera. <laughs> Nakapaggiyera pala sila, kaya mga nagkaganon sila. <laughs> Kasi hindi na mawala sa isip nila yung putukan. Yun nga, umiinom sila pagka ganun, nanghihingi, pero hindi po nila ako hiningan kahit sa pera. Hindi. Nagkukwento lang sila. Yung, pati yung mga naging girlfriend nila, yung mga buhay nila. Nakinig naman ako, ganun lang po ang gusto pala nila, attention. Kasi ang mga tao, makita pa lang sila, yung iiwasan na sila. Ako hindi. Nakipagkwentuhan ako sa kanila. <laughs> Dito naman, di Biyernes, nagtrabaho ako. Friday night, nagbiyahe na ako, hindi ako nakatulog sa bus kasi ang iingay ng mga kasakay ko sa cellphone, sa kwentuhan. At yung banyo malapit sa akin, <laughs> bugbog-bog yung pintuan. Kahit anong pauwi, doon ako sa pinakahuli talaga, katapat ko yung pintuan ng banyo, hindi po talaga ako nakatulog. Pero nung hindi na po ako nakatulog ng Biyernes, umalis na ako, hindi ako nakatulog. Nung umaga na, sabi ko, God, ito na po yun. Gisingin mo po ako pag inaantok ako. Sa totoo lang po, hindi po talaga ako inantok. Hindi, hindi po. Ni naghikab, hindi po. Eh, yan ang talaga nagagawa ng pagdadasal. Opo. Bali, apat kami lahat Pilipina doon. Binibiro <laughs> nila ako. Tapos, <laughs> nung ano na, sabi ko, hoy, pag Pauwi na kayo, yung isa sa inyo, kung sasakay ng subway, sabay niyo naman ako, maliligaw ako, ayoko mamiss yung bus ko. <laughs> Eh, narinig yung nung teacher namin, sabi, "So you are going back to Maryland tonight?" Sabi ko, "Yes." At this time, <laughs> I traveled here the whole night last night. I didn't sleep. I am here. I'm still awake and hyper. <laughs> Yung pinakita ko pong pagkain ko, yun ang pagkain ko maghapon. At nung gabi, hindi rin po ako nakapag-dinner kasi sinabayan nga ako nung isa. Tinuro lang sa akin, "Diyan, diyan ka sumakay." <laughs> Takbo ako ng takbo. Ay, naku. Hindi na po talaga ako nakapag-dinner. Ang gusto ko talaga, huwag kong ma-miss yung bus ko pabalik dito sa Maryland. Dahil alam ko si Ron, mga 11:30 nandun na yon pagdating ng bus. Ang nangyari po, naligaw siya. I decide to go home. At this time, I need to be in bed. <laughs> Sabi sa akin, oh my G. <laughs> Hindi inalala yung asawang mag-isa. Sa kasama mga homeless. <laughs> Eh di, pinikit ko lang sandali mga mata ko. Pagdilat ko, dalawang homeless nakangisi sa akin. Yung isa binibigyan ng bulaklak. Yung isa binibigyan ng $1. Sabi ko, "Oh, it's okay, I'm okay, I'm fine." Meron silang kinakain yung bilog-bilog na ewan ko kung ano yun, cheese balls. "You want some?" "Oh no, I'm okay, I'm fine, thank you. Don't worry about me." Lumapit yung gwardiya, babae. Ang liit niya, may mga nakasakbit na baril. Kung binabother daw ako, "No, they are very nice to me. They watched me while I was taking a nap." <laughs> Sabi ko na lang. "Oh yes, I told them they need to behave." <laughs> Ayos naman po ako. Eh, nung umaga, nung 5 o'clock, binuksan na yung Union Station. Kasi nung gabi, nandun lang kami lahat sa labas. Yung mga naghihintay ng bus, yung mga homeless, yung mga nandoon mga lasing. Ang kasalamuha ko. <laughs> Sabi ko, "God, bahala po kayo sa akin." <laughs> Ngayon lang po ito nangyari sa akin. <laughs> Ayos naman po ako. Nung 5 o'clock na, binuksan na yung pinto sa loob, makakapasok na ako. Kasi yung pinapapasok lang magdamag doon, yung may ticket, sasakay ng Amtrak. Eh ako wala akong maipakitang ticket, kaya hindi ako <laughs> pinapasok sa loob. Maganda sana sa loob yung hintayan ng Amtrak, may mga upuan doon at malamig. Eh dun sa <laughs> kinalalagyan ko, nung magdamag ako, mga usok ng sasakyan. Buti na lang <laughs> hindi ako nangitim. <laughs> Kasi maitim. <laughs> Biro lang po. Okay naman ako ngayon eh. At saka talaga hindi po ako natakot. Hindi po.
Bakit ako matatakot eh? Talagang hiningi ko kay God yung <coughs> trip kong yun. Na sabi ng anak kong si Janet, "Min, dito ka lang makipag-test, hindi ka pa pupunta ng New York at tutulungan kitang sumagot." Oo nga, pero gusto ko yung totoong tao kaharap ko na nagsasalita at pwede akong magtanong. <laughs> Yung talagang actual. At saka ako mismo sasagot. Ayun nga po, awa naman ng Diyos, nasaan yung eto? <laughs> Nakuha ko ang aking gold medal. At yung mga employer ko, ina-advertise na nila ako. Ihanap ko lang daw sila ng live-in. Kasi sipag ko na, wala silang makikita kagaya ko. Nag-iisa lang ako eh. <laughs> Kasi ganito po nangyari. Sabi ko, paano ba ito God? Patanda na ako. Hindi ko na kayang makipaghabulan din sa mga batang ito. At saka ang bibigat nila. Gusto ko baby na lang ang alagaan ko. Tapos, yung dating baby nurse ni Julia, si Mary, tinanong ko siya. Pero siya raw, bata pa siya nung nakipag-test, malinaw pa ang <laughs> isip niya. Hindi raw yung kasintanda ko tsaka makikipag-test. <laughs> Ininsulto pa ako. Nandun na kila Edison, nung naririnig niya siya, huwag ka maniwala dyan, sabi ni Edison. Si Marita nandun din. Tapos, sa Manhattan daw siya nakipag-test. Sabi ko ako sa, yun nga, sa lugar ko. <laughs> Sabi niya, magulo doon. Ba't ka pupunta doon? <laughs> Sabi ko, I don't care about whatever is going on. I would like to go there and get my gold certificate. That's my purpose. Hindi ko sinabi sa kanya, nakuha ko na. Kasi si Julia, binibigyan siya ng client. Pero na-fired out siya kasi yung baby pinainom niya ng, nagawa siya ng lemonade. Pinainom niya yung baby ng lemonade bagong panganak. Ano siya? Baby nurse siya. Ba't niya pinainom? Kasi inuubo daw. Sabi ko, even if the baby has a cough, you don't give her lemonade. Ayun, na-fired out siya. Wala naman sa libro yung <laughs> sinasabi mo, painom na ng lemonade yung bagong panganak na baby. Nagkasakit po yung baby, kaya pinard out siya. Ngayon, ako na ang baby nurse nila lahat. <laughs> Tsaka kilala nila ako, mabait akong tao daw. Talaga po mabait ako.
<laughs> Ito na po ang katibayan. Year of the Gold nga, nakuha ni Carlos Yulo, 2 gold medal. Congratulations! At ako, nakuha ko rin yung gold certificate ko. Congratulations to me! I love myself! <laughs> Sa edad ko. Pero si Edison, in-advertise, in-upload pa. Another gold medal for the Philippines, <laughs> Teresita Southern, my mom. Oh my God, hindi naman ako sali sa Olympic. Bakit ako nagkaroon ng gold medal? Gold certificate lang. <laughs> Hindi ko pa siya na-frame. I-frame ko yan. <laughs> Saan ko di-display dito sa kitchen? Eh, dito ako nagti-TikTok, dito ako nag-o-office. <laughs> Baka makalimutan ko po. Meron po tayong live sa Sabado. 5 po mananalo. Okay po. Nung nakaraan, 10 kasi hindi nga tayo nag-live nung Sabadong nasa Denver si Edison at ako naman nasa New York. Pareho po kaming wala. <laughs> Pareho kaming naglagalag. <coughs> Okay lang po ako kasi electric pa <laughs> harap sa akin. Eh, natutuyo yung aking lalamunan. Pero okay lang po ako. Meron po tayong live sa Saturday. Kaya pinakamaraming lahat ng video ko, panoorin niyo po. Para pinakamarami kayong pag napanood nyo lahat ng video ko, pinakamarami ang entry nyo. Bahala po kayo kung ilan ang i-enter nyo. Yung anak nyo, yung bagong panganak, asawa nyo, lolo nyo, lola nyo. Eh, sila pa kin, mag-anak na yung nanalo eh. <laughs> Binigay po namin. Si Paul, mag-anak din silang nanalo. Binigay po namin. Kahit na isang buong pamilya kayo manalo, ibibigay po namin. Ganyan po kami. Basta nabunot. Legal naman po yung pagbubunot namin. Wala pong daya. Pinapakita ko mga kamay namin. Wala kaming hawak at dudukot. At saka, mahal po namin kayong lahat. Talagang swertihan lang. Kaya, yun lang po. Nasabi ko na yung kwento ko sa inyo kung paano ko nakuha <laughs> yung gold certificate ko. Kino-congratulate ko rin ang Philippines. Si Carlos Yulo nakakuha ng 2 gold medal. Ako nakakuha ng gold certificate. Yay! Year of the Gold! Kaya samantalahin natin, samahan po natin ng dasal, kagaya nga ni Carlos Yulo, nagdadasal po sila.
Nagdasal din siya. Yung second gold niya, hindi niya akalaing makukuha niya kasi yung nakuha na niya yung isa, nag-relax na siya, de-relax siya, kalmado na siya. Aba, <laughs> hindi niya akalaing makukuha niya yung second gold. Ganun po talaga, basta nag-pray ka. Ako, ganun po, nag-pray ako kahit anong sinasabi nilang dangerous, kung ganun, ganun, wala po. Nalagpasan ko po lahat yun. Pero talaga hindi po ako natulog mula Friday. Hindi po ako natulog ng Friday at Saturday night. Pero gising na gising po ako Saturday sa klase namin. Hindi po ako inantok. Kasi talagang <laughs> desidido, desidido. Ano, ang hirap yata pumunta doon. Ayoko nang bumalik. <laughs> Kaya, sa Sabado po may live stream tayo. I love you all. Happy day, happy night, happy life, happy, peaceful, healthy, and blessed virtual. God bless us all. I love you all. Yay!